Mga ka idol no, nag-ilis may oil seal sa iyang crankshaft no. Tawad na mga ka idol. Power kay ning chief mechanic bay. Kulba sa ni. Kaon gyapon nag <laughs>
Kaog tae. <laughs> Kaog tae mga ka-idol.
Kaon. Power kayo. Mo ni ang daan mga ka idol. Medyo kuan na.
Medyo utog na.
Medyo tugutog na gamay. Nanggawas ang oil magud mga ka idol, nagleaking. Gilisag bago traw yung symbol. Yang crankshaft oil seal. Yun no, ang symbol na mga ka-idol. Basic ra kay niya ning mekaniko ha. Power kayo. Yun no. Okay na mga ka-idol no. Ano yung pulya sa iyang crankshaft natanggal. Natanggal kay di man matanggal ang oil seal kung di ni puwason. Tragi taod ang oil seal.
Mao na siya mga ka-idol.
Okay mga ka-idol. Yun no, nataod na ang kuan uh, oil seal sa iyang kuan kanang crankshaft. Nataod na sa diyang belt og pulya sa iyang crankshaft mga ka-idol. Okay. Mao ni iyang daan mga ka-idol. Nagleaking mo gud ang oil, mao nang gipulihan og oil seal sa iyang crankshaft. Mao ni. Okay mga ka-idol, no? Thank you for watching mga ka-idol.